Ang hirap mag-start ng sasakyan tuwing morning. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang nai-comment na question, ano. At yun nga daw, nakaka-experience siya ng mahirap na pag-start tuwing morning. Ano ba yung posibleng problema? Okay, maraming parts yung pwede nating i-check, ano, pero as much as possible, dito muna tayo sa ibabaw o yung mga visible muna sana, no. Isa sa mga pwede nating i-check dyan is yung ating battery. Kung yung battery natin is more than 2 to 3 years old na, mas I highly recommend, ano, ipa-check mo yan sa mga battery shop, ipa-evaluate mo kung goods pa ba yung iyong battery. Kasi posibleng battery yung problema mo, yung pag-start mo medyo struggle ng konti. Pero yun nga, hard starting kasi pinag-uusapan. Pero pwede rin battery yung problema dyan, ano. Kasi siguro kung way back then, pag in-start mo, di ba, isang click, start. Pero kung halimbawa may konting struggle, sabihin na natin parang 2 segundo bago mag-start, posibleng battery yan. Now, secondly, na pwede mong i-check dyan is yung iyong starter. Baka naman yung starter mo is may problema na. So dito naman, well, talagang mas okay na dalhin mo to sa mga battery alternator shop or starter shop para ma-evaluate mabuti kung ano ba yung problema. Kasi baka carbon brush or solenoid yung problema ng iyong starter. So mas okay na ipa-evaluate mo mabuti, ano? And third na posibleng problema dyan is yung iyong fuel pump. Baka naman mahina na yung fuel pump. Although yung fuel pump kasi hindi ito sirain na component eh. Usually it will last more than 100,000 kilometers bago siya nasisira. At minsan yun, pero minsan nagkakaroon talaga siya ng problema, humihina yung kanyang pag-pump, so kaya nakaka-experience ka dyan. And lastly, ito yung pinaka-common, ano, na problema pag nag-hard start. Like for example, pag in-start mo, sa unang click hindi siya mag-start. Pag pangalawang click, doon minsan nag-start. Minsan pangatlong click bago mag-start. At pag na-idle ka ng mga sabihin natin pag natitenga ka o naka-off yung makina ng mga more than 12 hours or 24 hours, doon mo na-experience yung hard starting. So posible dyan is fuel filter, no? So pag fuel filter yung naging problema, eh yun, pwede ka talagang mag hard starting dyan. So ang pinaka-idea dyan, eh, kailangan mong palitan. So normally ang fuel filter ay located yan sa may fuel tank, o yung iba naman nasa engine bay, no. So depende sa kotse, no. May kotse rin na pag madumi na yung kanilang fuel filter is umiilaw yung kanilang fuel sign, ano, na empty kahit puno yung gasolina. Yan, posible yan. Papalitan mo lang naman yon, then i-reset. Now, may mga kotse naman na walang ilaw. So ang nangyayari doon, talaga medyo hula-hula, no. Pero kung sakali man, ano, na tumakbo na ng mga 50 to 100,000 kilometers or 5 years old na yung kotse mo, Pwede mo nang palitan yung fuel filter, ano. Okay na rin yun, kahit sabihin natin hindi man yun pinaka-problema, palitan mo na rin, ano. Kasi most of the time yun yung nagiging problema, maduming fuel filter. Especially kung nakapagpagas ka doon sa medyo alanganin na gas station. So yun mga paps, no, kung sakaling may experience ninyo yung mahirap mag-start sa morning, halimbawa pag kinilik ninyo hindi kagad mag-i-start, posibleng 2 to 3 times na click bago mag-start, pag hinalaan nyo muna kagad dyan is yung inyong fuel filter. Palitan ninyo yung fuel filter ninyo, especially kung tumakbo na kayo na more than 50 to 100,000 kilometers. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.